Mimix ko ang gagawin kong kutsinta. Minix ko na yung asukal, asukal, tapioca, saka all-purpose flour. Yan. Haluin ko ng maigi ito. Yan. Brown sugar. Yung dark, ang ginamit ko dark brown sugar. Yan. Yan, atsuete. Lalagyan natin ng atsuete. Ibubuhos natin dito, yan. Yan, dyan natin ibubuhos para ma-mix. Yan. Para sa kutsinta. Yan. Yan na ang itsura niya. Pagkatapos ma-mix, eh, nag-prepare na lang ako ng mainit na tubig. Ayan, papakulo. Ayan. Init. Ayan, oh, oh. Ayan. Ayan. Tatakalin ko na yan. Ayan, nilagyan ng second layer para mabilis maluto. At kutsinta. Ayan, takpan ko na. Hintay muna ng mga ilang minuto. Luto na yung unang batch. Yan. O, luto na. Alisin ko na lang sa ano niya. Ano. Mm. O, luto na yan. Luto na. Ayan. Alisin na lang sa hornohan. Yan. Mm. Yan.
Yan. Yung pangalawa, pangalawang salang. Pangalawang salang yan, no? Yan. Okay. Yan, naluto na. Tapos na ang kutsinta. Yan. Nabigyan na yung mga kapitbahay. Masarap daw. Pwede na raw magtinda. Yan. Tapos, ito, nyog. Pang, pang ano, pang ano sa kutsinta. So, kin, ano na nyog, nakayod. Yun.